Ebanghelyo, Juan 1:29-34. Nakita ni Juan Bautista si Jesus na lumalapit sa kanya, at sinabi niya, "Narito ang Kordero ng Diyos, narito siya na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Ito ang aking sinabi, kasunod ko, ay dumarating ang isang tao, na siyang hihigit sa akin, sapagkat siya ay nauna sa akin. At hindi ko siya nakilala, ngunit upang siya ay mahayag sa Israel, kaya nga ako ay naparito na nagbibinyag sa tubig." At si Juan ay nagpatotoo, na nagsasabi, "Nakita ko ang Espiritu na bumababa, gaya ng isang kalapati mula sa langit, at siya'y nanatili sa kanya, at hindi ko siya nakilala, datapuwa't ang nagsugo sa akin upang siya na makikita mong bumababa sa kanya ang Espiritu, at nananahan sa kanya, ay siyang bumabautismo sa Espiritu Santo. At nakita ko at nagpatotoo ako na ito ang Anak ng Diyos." Pagninilay. Sinabihan si Juan Bautista na mag-ingat sa Espiritu ng Diyos. Kahit papaano ngayon ay nakilala niya ang Espiritu kay Jesus. Kahit papaano alam niya na ang bagong taong ito, si Jesus, ay magbibigay ng Espiritu. Tinatawag natin itong Espiritu Santo, ang Espiritu ni Jesus. Pinag-uusapan natin ang espiritu ng pangkat, espiritu ng pagkabukas palad sa isang pamilya, isang masamang espiritu sa paligid. Mayroon tayong espiritual na buhay. Kami ay higit pa sa aming hitsura, higit pa sa isang katawan. Tayo ay ginawa para sa isang walang hanggang relasyon sa Diyos na nagsisimula ngayon. Sa Migrant Sunday, iniisip namin ang mga sitwasyon ng mga naghahanap ng asylum at refugee. Maraming iba't ibang uri ng migrante ang dumating sa ating bansa. Ito ang mga taong madalas na tinatrato ng masama sa Ireland. Sa isang sistema na tila hindi nagbabago. Sila ay mga tao na dahil sa malaking panganib ay hindi na makabalik sa kanilang sariling bansa. Ipinakita nila sa atin ang espiritu ng lakas ng loob sa desisyong kailangang gawin ng isang magulang na dalhin ang kanilang pamilya sa ibang lupain para sa mas magandang buhay. O ang espiritu na ginagawa ng mga tao sa mga detention center at mga refugee camp. Nagbibigay pugay din kami sa mga boluntaryo at manggagawa ayon sa batas na ginagawa ang kanilang makakaya para sa aming mga refugee. Ang espiritu ay malayang ibinibigay sa ating lahat. Nakilala ni Juan yon kay Jesus, at noong Pentecostes, ay tinanggap ng bagong komunidad ng mga tagasunod ang pagbuhos ng Espiritu. Sa tulong ng Diyos ay magagawa rin natin ito, makikilala natin ang Espiritu sa ating lahat, sa ating paglalakbay bilang tao sa buhay.